Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. So for today's video, samahan nyo ako maglinis ng kusina. Pero bago yan, linisan muna natin tong basurahan. Medyo mahina nga yung tubig dito sa lababo dahil nag-washing din ako. Hindi kasi ako nag-washing nung Sabado dahil kakalaba ko lang nung Huwebes. At dahil medyo marami na nga yung labahin ko, kaya naman kahit Lunes na Lunes eh naglaba nga ako ngayong araw. Hapon ko na nga sinimulang linisin dito sa may kusina dahil natulog nga ako kaninang tanghali. Tuwing Lunes nga yung truck ng basura dito sa amin, kaya naman naisipan ko na rin tong linisan dahil once a week lang naman to pagka nagtatapon lang ako ng basura. Feeling ko nga medyo naninilaw na tong lababo ko, kaya naman naisipan ko na tong babaran nitong Zonrox na Color Safe. Binabad ko nga lang yan ng mga isang oras, tapos maya-maya ibinalikan ko na nga rin para i-brush. Medyo na-struggle nga lang din ako dito sa pagbabanlaw dahil ang bula nga ng Color Safe tapos ang hina ng tubig. So eto, pagkatapos ko nga yung mabanlawan, isinundan ko na nga rin ang pagpupunas para hindi basang-basa dito sa may lababo. Pagkatapos nga, isa-isa ko na nga rin pinagpupunasan lahat ng nakapatong dito. Inuna ko na nga yung lagayan ng bigas, tapos yung iba pang nakapatong dito sa may ibabaw ng dish rack. Hanggang ngayon nga, ang dami pa rin nagtatanong sa akin kung saan ko ba daw nabili yung mga dish rack ko, kaya naman ilalagay ko na lang po ang link sa may comment section. Hindi nga ako nakabili ng sibuyas at bawang nung namalengke ako, kaya eto wala nga kalaman-laman tong lagayan ko. Pagkatapos ko nga malinisan yan, eh pinunasan ko na nga rin isa-isa dito yung mga dish rack. Ang usually kasi na ginagawa ko dito, kung ano lang yung abot ng kamay ko, yun lang din yung napupunasan ko. Pero ngayon nga pinag-uurong ko tong mga dish rack para pati yung likod at saka yung gilid ay mapunasan din. Siguro ang dami nagtataka sa inyo kung bakit dalawa nga tong dish rack ko, kasi po yung isa pinaglalagyan ko ng mga plato, tapos yung pangalawa naman mga baso at mangkok. Hindi po kasi kasya sa iisang dish rack lang yung mga plato, mangkok at saka baso ko. At bukod pa nga doon, meron pa nga ako dyan nakalagay ng mga sandok, panala at kung ano-ano pa. At dahil hindi nga to pantay rito, kaya naman itong dish rack ko inilalagyan ko ng kahoy sa may kabila para nga magpantay. Huwag niyo na lang munang pansinin yung tibag dyan sa may tiles dahil isa nga yan sa mga kailangan ng palitan dito sa bahay. Dati kasi talaga may crack na yan, kaso katagalan ay natanggal na rin. Nang maibalik ko na nga yung mga dish rack, pinagbabalik ko na nga rin lahat ng nakalagay dyan sa may ibabaw, pati na nga rin tong lagayan ko ng bigas at saka yung dish drainer. At dahil sinisipag na rin naman ako, kaya sinama ko na punasan yung mga gamit dito sa may ibabaw at ayan, napakarumi na nga rin. Nakita nyo na rin naman yung kisame dito sa may kusina at nabanggit ko na nga rin sa inyo na meron nga nalalaglag-laglag na mga bato dito galing nga sa kisame. Manifesting nga na ito nga ay maisunod namin mapaayos dito yung kisame sa may kusina. Isinama ko na nga rin punasan yung pader dito at ito lang talaga yung medyo struggle pagka mataas nga yung mga pinaglalagyan ng gamit. Pero kung si Daddy abot niya to, pero dahil 4'11 lang ako kaya naman hirap talaga ako dito sa itaas. Kaya ayan, struggle is real tayo sa pag-abot ng mga sulok-sulok. Wala na nga ako no choice kundi nga pumanik dito sa taas para mapunasan din yung pader. Napunasan ko na nga rin pala yung mga small appliances ko bago ko nga ibalik sa taas. Sa mga nagtatanong nga ng size itong pinagpapatungan ko rito ay may mini vlog po ako ng paggawa nito ng daddy. Ang paggawa naman po niyan ay depende nga kung anong yung Sukat na kailangan nyo sa kusina nyo. Pagkatapos ko nga pala sa itaas ay pinunasan ko na nga rin tong kalan dahil marami na nga rin tilamsik ng mantika. Hindi na rin talaga maiwasan yan sa araw-araw, lalo na pag nagigisa o di kaya nagpiprito tayo ng ulam. Pagkatapos ko nga magpunas ay hinugasan ko naman tong inalis ko dun sa may ibabaw, tapos pinunasan ko na rin to ng pamunas para nga mamaya pag binalik ko ay hindi basang-basa. Pagkatapos ko nga magpunas-punas ay nagwalis na nga rin ako dito, tapos binalik ko na yung basurahan na hinugasan ko kanina. Alam nyo ba, napakaganda nga rin itong pinaglalagyan ko ng basurahan at same brand nga rin to ng pinaglalagyan ko ng bigas. At kung gusto nyo nga rin ng ganitong basurahan, ilalagay ko na lang ang link sa my comment section. Finally nga, natapos na rin ako maglinis, kaya naman nilagay ko na dito yung nilabhan ko nung nakaraan na basahan. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!